Oh, malaki, ang haba pa ng galamay oh. Yan, ayun oh. Mga igat. Ito, lalaki oh. Lalaki ng ating pwede itong sabawan. Yan mga kaibigan oh, lalaki oh, di ba? <laughs> Hey. So yun po, no, what's up sa inyo mga pinagpala. For today's video, kukunin natin yung ano, yung bobo trap na nilagay natin dito sa may kanipaan na in-order, in-order natin sa TikTok. So titingnan natin yung mga hipon, kung marami. Tapos kung marami, yung iba pang pain dahil mamiminute ako ng uh, lapu-lapu dito. So yun, tara, let's go. So yun mga kaibigan, dyan yung ating uh, bubo, bobo trap. Panghuli ng hipon. Titingnan natin ngayon. Yan, medyo malalim. Diyan natin nilagay yung bobo trap natin sa panghipon. Yan mga kaibigan. Ito yung bobo trap natin. Ay, oh, ayan, may malaki oh. Oh, ayan. Maraming umang. Ayun, malalaki. Lalaki yung ating hipon. Ayun. Oh, di ba mga kaibigan? Oh. Ayan ang hipon natin. Op, op, lalabas. Huwag kang lalabas. May butas ata. Ito. Uy, yun. Mayroong igat. Oh, may igat. May igat tayong nahuli. Ayun oh, igat. Oh. <laughs> Naman mga kaibigan. Ayan, igat. Papakawalan natin yung igat. Yung palus. Yun, meron na naman igat dito. Ayun. Marami igat. Oh, biya. Yung lalagay muna natin siya dito sa gilid. Dito muna natin. Yun. Kunin ko yung lalagyan. Ayun oh, maraming igat mga kaibigan oh. Yan, igat. <laughs> Palos kung tawagin sa amin. Tanggalin muna natin yung tali. Yung iba. Yun. Yun, dito, dito. Yan. Wala yung igat. Yan. Ayun oh. Mga igat. <laughs> Hindi muna natin yan kukunin. Saka na lang. Yan. Ito muna ang hipon ang kukunin natin ngayon. Ang focus lang natin ngayon itong hipon. Ito, ayan. Pampain. Ayan oh. Hee. Malaking igat. Yun. Kailangan mapakawalan natin yung igat.
Yun. Yung igat. Ayan ang igat oh. Ayan. <laughs> Ito yung kukunin natin, hipon. Ayan oh. Ito mga kaibigan, yan. Tawag sa amin yung buyod. Buyod. Dahil sa tabang siya. Pero yung hipon na nasa dagat, yun binibenta yun. So ito, ipapain lang natin sa panglapu-lapu. Ayan. Oops. Ito naman. Ito wala itong ano eh. Wala itong igat. Puro hipon lang. Ito yung binili ko sa TikTok. Ayan. one eighty pesos lang to. Ayan. Ito, lalaki oh. Lalaki ng ating, pwede itong sabawan, pero ngayon ang plano natin, pampain. Ayan, pampain natin. Ito lalaki na ng agat oh. Oh, yung agat. Ito po oh, wow. Ang laki. Lalong ito isa oh. Oh, laki oh. Oh, mga kaibigan oh. Laki. Oh, malaki, ang haba pa ng galamay oh. Ayan, isa na lang. Limang. Yan, oh, lalaki oh mga kaibigan. Wow. May pang-ulam mamaya. Oh, di ba? Yan mga kaibigan, marami na. Yan. Yan mga kaibigan, oh, lalaki oh, di ba? <laughs> Hey, pansabaw. Yan. Yan, hiramin natin tong pangkuha ng hipon para madagdagan yung ating hipon. So dito tayo mag-uumpisa. Tawag sa amin ito, hudhud. Mga kaibigan. Hudhud. Yan. Yan. Ito ito paggamit niyan. Hudhud. Ayun. Ayan. Pagod ako dun. Hop, hop. Diyan talaga.
Talaga, uri direk lang patong biyo.
<laughs> Thank you. Marami. Basta't marami kang kaibigan, marami kang mahihiraman. <laughs> Yan. Ipapain kasi natin ito mga kaibigan. May na oh. Oh, di ba? Yung iba pang ulam. So yun mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito lamang po ang aking vlog and power.